Daan at limampu't anim. Si Lana at Harvey ay gumugol ng tatlong taon sa Lacuna Sect at hindi na sila walang muwang na mga bagong dating. Naunawaan nilang mabuti kung gaano kalakas ang isang three-star demigod. Sa kanilang mga mata, bagamat malakas si Sebastian, kahanga-hanga lang siya sa dati nilang mundo at malayo pa ang mararating kumpara sa mga henyo nitong isang ito. Kunin niyo sila at hilahin sila palayo. Utos ni Theodore sa mga nagtipong apprentice. Patawarin mo kami, M S Lana. Isang grupo ng mga apprentice ang agad na sumulong, pilit na kinaladkad sina Lana at Harvey sa tabi. Si Theodore ay hindi lamang isang senior apprentice sa Lacuna Sect. Siya rin ay apo ng punong elder. Kaya naman, dinadala ng kanyang mga salita ang bigat ng isang imperial na utos sa mga ordinaryong baguhan. Ang yabang naman ni Theodore, pinili ng mga nakatataas na pumikit, kahit alam nila. Pagkatapos ng lahat, sa kanilang mga mata, ang isang mahuhusay na apprentice tulad ni Theodore ay higit na mahalaga kaysa sa karaniwan, hindi banggitin ang impluwensya ng punong elder. Bitawan mo ako. Pilit na nagpumiglas si Lana, ngunit wala itong kabuluhan. Napasigaw na lang siya kay Sebastian, "Sebastian, tumakbo ka na, dali." Oo, Sebastian, tumakbo ka. Mabuhay ka para lumaban sa ibang araw. Sigaw ni Harvey habang puno ng pag-aalala ang kanyang mga mata. Gayunpaman, si Sebastian ay nanatiling kalmado at hindi kumikibo. Ang isang Theodore lang ay walang halaga sa kanya, at kahit umatake ang buong Lacuna Sect, hindi siya matatakot. Nginitian ni Theodore si Sebastian na may ekspresyon ng panunuya sa mukha. Binigyan kita ng pagkakataon, at hindi mo kinuha, kaya sarili mo lang ang masisisi mo. Pero huwag kang mag-alala. Kapag patay ka na, aalagaan kong mabuti si Lana. Hindi magtatagal, ikakasal kami, at magbubuntis siya ng ilang malalakas na anak na lalaki para sa akin. Lalong nasasabik si Theodore habang nagsasalita, at hindi niya napigilan ang sarili na tumawa ng malakas sa pagtatapos ng kanyang spiel. Nagpapakamatay ka, sabi ni Sebastian. Matalim at nanlilisik ang kanyang tingin, at may malamig na kislap sa kanyang mga mata. Nagpapakamatay ako. Hindi mo talaga alam kung saan ka lulugar. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang tunay kong kapangyarihan. Deklara ni Theodore habang nakakuyom ang kamao. Sa isang iglap, naglunsad siya ng suntok sa ulo ni Sebastian ng napakabilis ng kidlat. Katapusan na ng lalaking to, sabi ng isang tao. Tumango ang karamihan bilang pagsang-ayon. Hindi. Sigaw ni Lana. Namutla ang kanyang mukha, at tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Akmang tatama na sa ulo ni Sebastian ang suntok ni Theodore, tumabi si Sebastian. Sa isang iglap, hawak na niya ang kamao ni Theodore. Grabe. Sinalo niya talaga ang suntok ni Mister Theodore. Ang mga tao ay namangha. Parehong nagulat si Theodore. Pakiramdam niya ay tumama siya sa solidong metal, at sumama ang sakit sa kanyang kamao.
Nang sinubukan niyang bawiin ang kanyang kamay, ang pagkakahawak ni Sebastian ay parang bakal na pang-ipit na mahigpit na nakahawak sa kanya. Sa kabila ng paggamit ng lahat ng kanyang lakas, hindi siya makagalaw kahit isang pulgada. Mamatay ka na! Sumigaw si Theodore sa parehong galit at takot. Gamit ang kanyang libreng kaliwang kamay, mabilis niyang inilabas ang isang dagger mula sa kanyang storage space ring at itinutok ito sa tiyan ni Sebastian. Ang singsing ng storage space ay nagkakahalaga ng isang kapalaran. Kahit na ang Theodore ay isa sa pinakamaliit na uri, nagkakahalaga pa rin ito ng isang libong espiritong bato. Upang ilagay ito sa pananaw, ang isang tatlong taong pamilya ay maaaring mabuhay ng isang taon sa ilang mga espiritong bato lamang. Para sa isang karaniwang demigod, ang gayong singsing ay isang hindi matamo na luho, na hindi nila maabot. Ang partikular na singsing na ito ay regalo mula sa lolo ni Theodore. Sa kabila ng mataas na halaga ng storage space ring, nag-aalok ito ng mahusay na kaginhawahan. Pinahintulutan nito ang mga bagay na maimbak ng walang kahirap-hirap, na nagbibigay daan sa mga armas na dalhin sa lahat ng oras. Katulad ngayon, ang biglaang paggamit ni Theodore ng punyal ay nagpahuli sa lahat. Mag-iingat ka! Naalarma na sigaw ni Lana. Kabanata walong daan at limampu't pito. Isang malamig na kislap ang sumilay sa mga mata ni Sebastian. Si Theodore naman ay ngumiti ng nakakaloko. Parang nakikinita na niya si Sebastian na nakahiga sa pool ng sarili niyang dugo. Nang matusok na sana ng punyal ang tiyan ni Sebastian ay bigla itong huminto. Ang kanyang pulso ay nahawakan ng isang malakas na kamay. Hayaan mo. Tanong ni Theodore. Magkahalong gulat at galit ang bumabalot sa kanyang mukha, dahil ang magkabilang kamay niya ay mahigpit na nakahawak kay Sebastian. As you wish, sagot ni Sebastian. Sa mabilis na pag-ikot ng kanyang mga kamay, umalingawngaw ang isang matalim na bitek, at agad na pumutol ang mga pulso ni Theodore. Ah! Napasigaw si Theodore sa matinding paghihirap, ang kanyang mga pag-iyak ay tumatagos sa hangin, na nagpaparamdam sa lahat ng tao sa paligid ng panginginig na dumadaloy sa kanilang mga gulugod. Pagkatapos ay bumagsak siya sa lupa, namimilipit sa sakit. Ano? Nanlaki ang mga mata sa hindi makapaniwala, natulala sa kanilang nasaksihan. Si Theodore ang nangungunang apprentice ng nakababatang henerasyon ng Lacuna Sect, isa sa pinakamalakas na batang mandirigma sa buong South Mount. Gayunpaman, narito siya, lubos na walang magawa laban kay Sebastian. Nakakatakot ang antas ng lakas na ito. Ibinaling ni Sebastian ang tingin sa mga apprentice na pumipigil kina Lana at Harvey. Nanginginig sila sa takot, agad namang pinakawalan ang magkapatid. Sebastian, nagmamadaling lumapit si Lana sa kanya, puno ng pag-aalala ang mga mata. Lana, Sebastian, anong gagawin natin ngayon? Nag-aalalang tanong ni Harvey. Kailangan na nating umalis ng mabilis, udyok ni Lana. Si Theodore ang top apprentice ng Lacuna Sect at apo ng punong elder. Kapag nalaman ito ng pinuno ng sekta at ng mga elder, siguradong hindi na nila tayo pababayaan.
Si Sebastian ay hindi partikular na nag-aalala, ngunit hindi rin niya nais na pukawin ang hindi kinakailangang gulo. Dinala niya ang mga kapatid at pumailanglang sa langit, patungo sa malayong abot tanaw. Hindi siya nakalayo, huminto sa isang bundok na halos sampung milya ang layo. Pagkalapag na pagkalapag nila Harvey ay tumingin kay Sebastian ng may paghanga. Ang galing mo, Sebastian. Matagal ko nang ayaw sa Theodore guy na iyon, pero wala akong magawa para sa kanya. Nakakatuwa kung paano mo siya tinalo. Itinaas ni Lana ang kamay at binigyan siya ng mahinang hampas sa ulo. Bakit mo ako sinaktan? Tanong ni Harvey na mukhang nasaktan. Tumango si Lana, ang tanging iniisip mo lang ay ang pakiramdam na nasisiyahan. Si Theodore ang nangungunang apprentice at apo rin ng punong elder. Ngayong nabali na ang dalawang kamay ng iyong bayaw, hindi papayag ang pinuno ng sekta at mga elder. Itong slide. Sa wakas ay napagtanto ni Harvey ang bigat ng sitwasyon, at ang pag-aalala ay kumalat sa kanyang mukha. Sa paglipas ng tatlong taon sa Lacuna Sect, alam na alam niya kung gaano kakilakilabot ang sekta. Sa buong rehiyon ng South Mount, mayroong apat na pangunahing kapangyarihan, isa na rito ang Lacuna Sect. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa mga lokal na kapangyarihan. Ang bawat isa ay sinuportahan ng mas malaking puwersa. Sa kaso ng Lacuna Sect, ito ay ang sacred ground ng Lacuna. Ang nawasak na ngayon na Harmonia Sect ay sinuportahan din ng Harmonia Sacred Ground. Ang sacred ground na ito ang pinakamalakas sa mga paksayon, napakalakas kaya kahit ang imperial na pamilya ay hindi maglakas loob na pukawin sila. Siyempre, ang Lacuna Sect at Harmonia Sect ay malayong mga sangay ng mga sacred ground na ito. Mayroong hindi mabilang na mga sangay na pangunahing umiiral upang magbigay ng sariwang talento. Sa pangkalahatan, ang sacred grounds ay hindi kasama sa mga sangay na ito maliban kung talagang kinakailangan. Nanatiling walang kibo si Sebastian. Kapag nangyari yon, lalayo na lang tayo. Walang dapat ipag-alala. Baka yon lang ang opsyon natin. Napabuntong hininga si Lana habang napuno ng pag-aatubili ang mga mata. Siya ay gumugol ng tatlong buong taon sa Lacuna Sect, kung saan ang kanyang mentor at ang mga elder ay mabait na tinatrato siya. Ito ay naging kanyang pangalawang tahanan, at ang pag-iisip ng pag-alis ngayon ay humatak sa kanyang puso. Bakas ang guilt sa mga mata ni Sebastian. Kung alam niyang si Lana ay sobrang attached sa sekta, magiging mas madali siya kay Theodore. Nga pala, Lana, dumating na ba si Esme o Zia para hanapin ka? Tanong ni Sebastian na puno ng pag-asa. Kabanata walong daan at limampu't walo. Mabilis na tumango si Lana. Nahanap nila ako tatlong taon na ang nakakaraan. Oo nga pala, saan ka nanggaling sa nakalipas na tatlong taon? Nag-alala ako ng husto sa'yo. Nakaramdam ng matinding ginhawa si Sebastian nang marinig na ligtas sina Esme at Zia.
Tatlong taon na ang nakalilipas, upang makatakas mula sa pagtugis ng Harmonia Sect, tumakas ako sa ipinagbabawal na lugar ni Lazarus. Sa kasamaang palad, natrap ako doon at kamakailan lamang ay nakatakas, paliwanag ni Sebastian. Sobra ang paghihirap mo, mahal ko, sabi ni Lana, sabay yakap kay Sebastian, puno ng pag-aalala ang mukha. Hindi mapigilan ni Sebastian ang mapangiti sa kanyang pag-aalala. Totoo, ang unang pagkahulog sa kuweba sa ilalim ng lupa ay natakot sa kanya, ngunit ang pag-aaral mula kay Lazarus tungkol sa alchemy at paggawa ng armas ay naging isang napakalaking pagkakataon. Sa katunayan, hindi siya nagdusa. Maging ito ay alchemy, crafting, o formations, natamo niya ang pambihirang kasanayan sa lahat. Kung pipiliin niyang ituloy ang isa lamang, maaari siyang maging mahusay ng walang kahirap-hirap. Nasaan na sina Esme at Zia? Sumama rin ba sila sa Lacuna Sect? Tanong ni Sebastian na walang kasiguraduhan. Umiling si Lana. Hindi, kinuha sila bilang mga apprentice ng isang eksperto. Ang senior na iyon ay kasama nila sa mga oras na ito. Wala silang masyadong ibinahagi ngunit sinabi sa akin ang tungkol sa iyong sitwasyon at hiniling sa akin na hanapin ka kung maaari. Pagkatapos ay umalis sila kasama ang kanilang bagong tagapagturo. Dagdag pa ni Harvey, hindi mo kailangang mag-alala, Sebastian. Nakilala ng senior na iyon ang kanilang talento at kinuha sila bilang mga direktang apprentice. Ito ay isang magandang pagkakataon para sa kanila. Tumango si Sebastian. Sa mundo ng paglilinang, ang pagkakaroon ng isang makapangyarihang tagapagturo ay higit na kapakipakinabang kaysa sa pakikibaka ng mag-isa. Ito ay talagang isang magandang pagkakataon para sa kanila. Gayunpaman, iniisip niya kung saan niya ito makikita muli. Nanumbalik sa kanyang isipan ang pag-iisip kung kailan sila susunod na magkikita. Sa sandaling iyon, napansin ni Sebastian na nakapasok na si Lana sa Demigod Realm. Sa mahigit dalawampung taong gulang lamang, kahit na sa mga pamantayan ng mundong ito, siya ay isang hindi kapani-paniwalang talento. Hindi malayong nasa likod si Harvey. Naabot na niya ang rurok ng Divine Grandmaster level at malapit na siyang makapasok sa Demigod Realm mismo. Saan tayo pupunta ngayon, honey? Tanong ni Lana. Pupuntahan ko muna si Lilian at ang iba pa, tapos pupunta tayo sa Skyde, sagot ni Sebastian. Tumango si Lana, at lilipat na sana ang tatlo patungo sa pinakamalapit na Gaudium Sect nang biglang naglabas si Lana ng Transmission Opal mula sa kanyang bulsa. Idiniin niya ang Transmission Opal sa kanyang noo at nag-channel ng enerhiya dito. Kaagad, nagbuga ito ng mga alon ng tunog. Sebastian, tinatawagan ako ng guru ko. Tinatanong niya kung nasaan ako. Anong sasabihin ko? Tanong ni Lana na halatang nagdadalawang isip. Paano ka tinatrato ng guru mo? Tanong ni Sebastian. Maganda ang pakikitungo sa akin ng guru ko, itinuring niya akong parang sarili niyang anak, sagot ni Lana.
Kung ganun maging tapat ka sa kanya. Papuntahin mo siya dito, sabi ni Sebastian. Sige. Tumango si Lana at ipinadala ang kanyang lokasyon sa pamamagitan ng transmission opal. Dahil hindi naman sila kalayuan sa Lacuna Sect, isang mystic crane ang lumitaw sa langit makalipas lang ang ilang minuto. May karga itong isang medyo may edad na babae sa likod nito. Mukha siyang nasa early forties, na may curvaceous figure at kaakit-akit na features. Siya ay malamang na napakaganda niya noong kanyang kabataan. Ma'am. Kumaway si Lana mula sa malayo. Ang babae talaga ang mentor ni Lana. Siya ang ikatlong elder ng Lacuna Sect, na kilala bilang Hibiscus. Bumaba si Hibiscus sa crane at sinulyapan si Sebastian. Sinubukan niyang suriin ang kanyang paglilinang gamit ang kanyang espiritual na pandama, ngunit sa kanyang pagtataka, isang hindi nakikitang puwersa ang humarang sa kanyang mga pagsisikap. Dalawa lang ang posibleng paliwanag. Alinman sa cultivation ni Sebastian ay mas mataas kaysa sa kanya, o siya ay may ilang uri ng artifact na pumoprotekta sa kanya mula sa gayong pagsisiyasat. Hibiscus ay mas hilig paniwalaan ang huli dahil siya ay isang walong star demigod. Mukhang mga dalawampu't apat zero dalawampu't lima lang si Sebastian kaya hindi maaaring mas matanda ang aktwal niyang edad. Iyon ay naging malabong nalampasan ng kanyang paglilinang ang kanya. Ikaw siguro ang asawa ni Lana, sabi ni Hibiscus. Tumango si Sebastian. Mayroon kang lakas ng loob na baliin ang mga braso ng nangungunang apprentice ng Lacuna Sect namin sa mismong teritoryo namin, sabi niya. Nandito ka ba para maghayganti? Tanong ni Sebastian at tumalim ang kanyang mga mata. Kabanata walong daan at limampu't siyam. Inilibot ni Hibiscus ang kanyang mga mata. Kung nandito ako para panagutin ka, hinuli na sana kita. Hindi mo kailangang matakot. Nandito lang ako para iuwi si Lana. Nanatiling walang kibo si Sebastian. Para sa kanya, ang isang eight-star demigod na katulad niya ay isang medyo mas malakas na langgam, hindi isang taong dapat katakutan. Tumingin si Hibiscus kay Lana. May balak ka bang umalis sa Lacuna Sect, Lana? Hindi ko magagawa yon, M S Hibiscus. Kaso, sinaktan ng asawa ko si Theodore, at nag-aalala ako. Humina ang boses ni Lana, ngunit naunawaan ni Hibiscus ang kanyang pag-aalala. Alam ko kung ano ang inaalala mo. Natatakot ka na baka ibunton ni John ang galit niya sa'yo. Huwag mong alalahanin, yon. Hanggat nandito ako, walang mangangahas na manakit sa'yo. M S Hibiscus, umiiyak na sabi ni Lana habang inihagis ang sarili sa mga bisig ni Hibiscus, sa sobrang emosyon. Ayan, ayan. Hindi ka na bata. Hindi mo kailangang umiyak, magiliw na sabi ni Hibiscus. Bumalik na tayo. Tatlong taon ko nang hindi nakikita ang asawa ko, M S Hibiscus. Gusto ko siyang makasama, pakiusap ni Lana. Sumagot si Hibiscus, sa loob ng dalawang buwan, magaganap ang kompetisyon ng apat na pangunahing sect.
Kailangan mong magsanay ng husto sa panahong ito at magpakitang gilas ka sa panahon ng kompetisyon. Bigyan mo ng karangalan ang sect at ang iyong guro. Pagkatapos nun, bibigyan kita ng isang buwang pahinga. Pwede kang pumunta kung saan mo gusto sa panahon na yon. Sige, pagsang-ayon ni Lana, kahit na nag-aatubili. Bumaling siya kay Sebastian, puno ng pananabik. Honey, kailangan ko nang bumalik ngayon. Pagkatapos ng kompetisyon, pupuntahan kita sa Skyde. Tumango si Sebastian. Bagamat naramdaman niya ang sakit ng paghihiwalay, ayaw niyang hadlangan ang pagsasanay nito. Sa kabutihang palad, dalawang buwan ang lumipas sa isang kisap mata. Paalam, honey. Paalam, Sebastian. Ang magkapatid ay nakatayo sa ibabaw ng Mystic Crane, kumakaway habang sila ay nagpaalam. Nang mawala sa paningin ang crane ay tuluyang lumingon si Sebastian. Gayunpaman, hindi siya umalis. Sa halip, itinuon niya ang tingin sa malapit na puno at sinabing, "Lumabas ka. Napansin mo ako." Lumabas mula sa likod ng puno ang isang matandang lalaki na medyo nakayuko ang likod. Ang lalaki ay mukhang mahina at payat, na may buhok na kasing puti ng nyebe. Gayunpaman, ang kanyang malalim na mga mata ay parang mga itim na butas, na tila kayang lunukan ang mismong kaluluwa ng isang tao. Ikaw siguro ang lolo ni Theodore, mahinahong sagot ni Sebastian, habang ang mga kamay ay nakalagay sa likod niya. Medyo nagulat si John Sheffield. Hanga ako na hindi mo lang ako naramdaman kundi nalaman mo rin kung sino ako. Kanina mo pa sinusundan si Hibiscus, kaya malamang nandito ka para ipaghiganti ang apo mo, sabi ni Sebastian, hindi nagbabago ang ekspresyon ng kanyang mukha. Lalong namangha si John. Matalino ka, bata. Total alam mo na kung bakit ako nandito, huwag mo nang sayangin ang oras ko at tapusin mo na ito. Humalaklak si Sebastian, puno ng panghahamak ang kanyang ngiti. Anong nakakatawa? Malamig na tanong ni John. Nakangiti pa rin si Sebastian habang sumasagot, alam kong sinundan mo si Hibiscus, at alam kong nagtago ka sa likod ng punong iyon. Alam mo ba kung bakit hindi ako humingi ng tulong sa kanya? Bakit? Tanong ni John. Nagtataka talaga siya, dahil hindi niya moari ang dahilan. Dahil hindi ko kailangan ng tulong ng sinuman. Para sa akin, isa kang tumatalon na payaso, madaling madurog sa isang pitik ng aking daliri. Ngumisi si Sebastian. Ang lakas ng loob mong insultuhan ako. Sumigaw sa galit si John, bumugso ang pagnanais pumatay mula sa kanyang katawan. Kabanata walong daan at animnapu. Galit na galit si John. Ako ang punong elder ng Lacuna Sect, at isa ako sa pinakakakilakilabot na mandirigma sa buong bansa ng South Mount.
Paano mo nagawang pagsalitaan ako ng ganito? Isa kang lapastangan. Ganun ba? Isang matamis na ngiti ang isinagot ni Sebastian. Biglang bumungad sa kanya ang nakakatakot na aura. Ikaw ay isang pinnacle demigod. Paano nangyari to? Naiwan si John na tulala, nanlaki ang mga mata at hindi makapaniwala nang maramdaman ang tunay na kapangyarihan ni Sebastian. Sa kanyang kabataan, si John ay isang kilalang henyo, na naabot ang demigod realm bago naging tatlumpu. Gayunpaman, inabot siya ng isang buong daang taon upang umunlad mula sa isang star na demigod tungo sa isang pinnacle demigod. Ngunit dito nakatayo si Sebastian, na mukhang nasa maagang twenties, puno ng sigla at kabataan. Imposibleng mas matanda siya sa limampu. Ang maabot ang pinnacle demigod ng apatnapung something ay isang pambihirang bagay. Kahit sa malawak na perpetual world, ang gayong talento ay lubhang napakabihira, ibig sabihin lamang nito na si Sebastian ay isang tunay na prodigy. Pagkaraang makabawi ng mabilis, ngumisi si John. Ano ngayon kung isa kang pinnacle demigod? Naabot ko ang antas na ito mahigit sampung taon na ang nakakaraan. Walang alinlangan na mas malalim ang cultivation ko kaysa sa iyo, at ang aking mga teknik at karanasan sa labanan ay mas marami kaysa sa iyo. Masyado kang madaldal, sagot ni Sebastian na tila nalinip na. Nagsimula siyang maglakad palapit kay John. Habang pinipikit ang kanyang mga mata, sa wakas ay ibinuhos ni John ang anumang bakas ng pagmamaliit. Tahimik niyang ibinahagi ang kanyang espiritual na enerhiya, na handang umatake sa bilis ng kidlat sa sandaling makapasok si Sebastian sa saklaw ng kanyang pag-atake. Nang pumasok si Sebastian sa loob ng anim na talampakan mula sa kanya, nanlabo ang figure ni John habang sumusugod siya sa hindi kapani-paniwalang bilis. Sa isang iglap, humarap siya kay Sebastian at hinampas ang dibdib niya ng malakas na atake ng palad. Ang palad ni John ay napuno ng malakas na fire-based spiritual energy, mga apoy na tila umaatungal sa loob nito. Bago pa man dumapo ang palad niya kay Sebastian, ramdam na ni Sebastian ang nakakatakot na heatwave na nagmumula rito. Depende sa pangangatawan at mga pamamaraan ng cultivation ng isang tao, ang spiritual energy na kanilang nilinang ay naiiba. Ang pinakakaraniwang katangian ay ang limang elemento, metal, wood, water, fire, at earth, kabilang ang mas bihira na wind at lightning. Tulad ng para sa aktibo at passive na enerhiya ni Sebastian, ang bawat isa sa mga katangiang ito ay pambihira. Kaya naman, ang pagkakaroon ng parehong extreme active at extreme passive na magkasama ay ginawa siyang tunay na natatangi. Sa pagharap sa napakalaking mapanirang atake ng palad ni John, nanatiling walang kibo si Sebastian at gumanti ng suntok. Nagbanggaan ang kanilang kamao at palad, na lumikha ng napakalaking tunog sa impact, na para bang dalawang bundok ang bumagsak sa isa't isa. Kasabay nito, isang nakakatakot na alon ng enerhiya ang sumabog palabas. Bahagyang umindayog ang katawan ni Sebastian, ngunit nabaluktot ang mukha ni John sa gulat.
Paulit-ulit siyang sumuray-suray, umubo ng isang subo ng dugo habang nanlalaki ang mga mata sa takot. Sa sandaling mabawi niya ang kanyang balanse, tumalikod siya at tumakas, nakatapak sa manipis na hangin habang siya ay kumalas patungo sa malayo. Ang maikling labanan na iyon ay nagpaunawa sa kanya kung gaano kakilakilabot si Sebastian, at siya ay lubos na natakot. Nang makita siyang tumakas, napangiti si Sebastian. Itinaas niya ang kanyang kamay at pinakawalan ang isang wave ng invisible sword energy. Nang makaramdam siya ng malakas na pakiramdam ng paparating na kamatayan, umikot si John at nagpakawala ng desperadong suntok patungo sa paparating na sword energy. Sa isang nakakabinging pagsabog, parang tinamaan ng kidlat si John, muli siyang sumuka ng dugo at tumilapon siya palayo. Malamig na tumawa si Sebastian. Walang pag-aalinlangan, nagpakawala siya ng isa pang wave ng invisible sword energy. Malubhang nasugatan, hindi nagawang ipagtanggol ni John ang kanyang sarili sa pagkakataong ito. Sa isang iglap, nahati siya sa dalawa, ang kanyang dugo ay nagkalat sa hangin. Sa isang iglap, lumitaw si Sebastian sa tabi ng bangkay ni John at kinuha ang kanyang storage space ring. Pagkatapos, lumipad siya sa langit at lumipad patungo sa Gaudium Sect. Naroon sina Lilian, Gina, at Bruce, at pagkaraan ng tatlong mahabang taon, nanabik siyang makita silang muli. Gayunpaman, nang makarating sa Gaudium Sect, hindi niya nahanap sina Lilian at Gina. Pareho silang nasa malalim secluded cultivation.